Huling-huli sa C C T V camera ang panloloob ng isang lalaking magpanggap na customer sa isang cellphone store sa isang mall sa Pasay City. Nagnakaw na nga, walang awa pang binugbog at iginapos ng suspect ang nag-iisang sales lady sa tindahan. May saksi exclusive si Maris Umali.
Kuhang-kuha sa C C T V ang paggapos sa nag-iisang sales lady ng isang cellphone store sa S M Mall of Asia pasado alas diyes ng umaga kahapon. Makikitang sumisigaw pa at nanlaban ng babae. Pero binugbog lang siya ng suspect na may hawak noong kutsilyo. Tumilapon man ang patalim sa pagpupumiglas ng babae, tuloy pa rin ang panggugulpi ng suspect. Walang awang siniko at pinagsusuntok ang babae. Maya-maya pa ay nakuha sa sales lady ang susi ng kaha ng tindahan kung saan nakuha niya ang fifty thousand pesos cash na kita ng tindahan. Gayon din ang tatlong cellphone. Bago umalis ay tinapos niya ang paggapos sa babae gamit ang cable wire na computer mouse. Mabilis na umalis ang suspect na parang walang nangyari. Ang biktima nakaalis naman sa pagkakagapos at agad tumakbo palabas para humingi ng saklolo. Bago ang paggapos ay nagkunwari raw bumibili sa tindahan ng suspect. Habang kinukuha ng sales lady ang demo cellphone, tinakpan niya ng tarpaulin ang glass door ng tindahan. Binaligtad na rin ang signage sa pintuan at ginawang closed imbis na open bago nilapitan saglit ang babae. Kinausap at dinala sa pwesto ng kaha ng tindahan kung saan isinagawa ang paggapos. Nagtamo ng maraming mga pasa sa kanyang braso at mukha ang biktima pero nakalabas na rin siya ng ospital. Hindi pa lang siya nakukunan ng kumpletong salaysay ng pulisya dahil sa inabot niyang trauma. Bagamat nagpamalas ng pambihirang tapang ang biktima sa naturang insidente, hindi rin ito basta dapat tularan ng sinuman, lalo pat maaari pa itong lalong ikapahamak ng mga biktima. Nakunan man ang C C T V, hindi pa rin nahuhuli o nakikilala ang suspect.
Very clear yung ano, yung uh, C C T V nila at uh, medyo mal- maganda ang pagkakuha doon sa suspect natin. Maganda yung pic- yung ano, yung C C T V na nakuha natin.
Okay.
Ina sinubject namin to for uh, baka ma-enhance pa yung uh, C C T V natin.
Pwedeng ma-enhance pa.
Opo, opo.
Kinuha namin ang pahayag ng S M pero wala pa raw nakararating na report sa kanila. Taliwas sa pahayag ng Pasay Police na ang mall ang unang nag-imbestiga sa insidente. Katunayan, alas sais na raw ng gabi ipinaalam sa kanila ang krimen na nangyari alas diyes ng umaga matapos ipablotter ng may-ari ng tindahan. Ako si Mariz Umali, ang inyong saksi.